Ang pakikipag-away sa isang tahimik na super empath ay isang pagkakamali na hindi napagtanto ng karamihan hanggang sa huli na. Sila ay maaaring magmukhang gentle at inosente na mas pinipili ang kapayapaan kaysa sa pakikipagtalo. Ngunit sa ilalim ng kanilang kalmadong panlabas ay namamalagi ang isang malakas na kombinasyon ng intuisyon, katatagan at emosyonal na katalinuhan. Nadarama at nauunawaan ng mga individual na ito ang mga motibo at emosyon ng iba sa isang malalim na antas na ginagawa silang lubos na nakakaunawa at aware sa mga nakatagong intensyon. Ang kanilang tahimik na kalikasan ay kadalasang nagtatago ng matinding panloob na lakas na nagpapahintulot sa kanila na mapanatili ang kanilang composure habang epektibong nagtatakda ng mga hangganan. Ang pagmamaliit sa isang tahimik na super empath ay maaaring mag-backfire dahil ang kanilang empatiya ay hindi kahinaan. Ito ay isang lakas na nagbibigay kapangyarihan sa kanila na protektahan ang kanilang sarili at tumayo ng matatag kapag hinahamon. Narito ang isang mas malalim na diskusyon sa kung bakit namumukod tangi ang mga tahimik na super empath at hindi madaling sinasamantala. Number 1. Hindi natitinag na inner compass. Ang mga super empath ay ginagabayan ng isang malalim na kahulugan ng layunin at mga etikal na pamantayan. Pinapanagot nila ang kanilang mga sarili sa matataas na mga pagpapahalagang moral at inaasahan din nila ito mula sa iba. Kapag nahaharap sa mga mapaghamong sitwasyon o mapagmanipulang mga individual, umaasa sila sa panloob na kompas na ito upang gumawa ng mga desisyon na naaayon sa kanilang mga pangunahing paniniwala. Ang pundasyon ng integridad na ito ay nangangahulugan na hindi sila madaling maimpluwensyahan ng mga opinyon o panggigipit ng iba na nagpapahintulot sa kanila na manindigan sa kabila ng mga hamon. Number 2, empatiya bilang isang superpower, hindi isang kahinaan. Taliwas sa maling kuro-kuro na ang empatiya ay katumbas ng kahinaan, ginagamit ng mga super empath ang kanilang empatiya bilang isang malakas na tool para sa pagprotekta sa sarili at pananaw. Lubos silang nababagay sa mga emosyonal na estado ng iba at madaling nakakabuo ng mga tunay na koneksyon. Ngunit meron din silang matalas na pag-unawa na nagpapahiwalay sa kanila. Nauunawaan ng mga super empath kung kailan mag-o-open at kung kailan magtatayo ng matatag na mga hangganan. Iniiwasan na maging isang kahinaan ang empatiya na maaaring pagsamantalahan ng iba. Ang kanilang mga kakayahan sa pag-unawa ang nagbibigay daan sa kanila na makadama ng mga nakatagong motibo at makaunawa sa mga banayad na pahiwatig na maaaring makaligtaan ng iba. Ginagawa itong hamon para sa sinumang may masamang intensyon na linlangin o manipulahin sila. Ang kanilang empatiya sa halip na isang simpleng kabaitan ay nagsisilbing isang madiskarteng kalamangan na nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa mga komplikadong tanawin ng lipunan na may intuisyon, karunungan at lakas.
Number 3, katatagan na binuo mula sa emosyonal na katalinuhan. Ang mga super empath ay master ng emotional intelligence. Nagpapakita sila ng pambihirang kapasidad upang makilala, maunawaan at pamahalaan ang kanilang mga emosyon ng may mataas na antas ng kamalayan. Ang kahusayan na ito ang nagbibigay daan sa kanila na mabisang makontrol ang kanilang mga emosyonal na tugon. Hinahayaan silang manatiling kalmado at collected kahit nasa mga tense o mga masasamang sitwasyon. Hindi tulad ng marami, ang mga super empath ay may malalim na pananaw na hindi lahat ng salungatan ay karapat-dapat salihan. Inuuna nila ang kanilang kagalingan at peace of mind kaysa sa mga drama. Ang katatagan nila ang nagpapalakas sa kanila upang lumayo mula sa mga toxic na dynamics nang hindi nakadarama ng pagkatalo. Sa halip, pinipili nila na yakapin ang katahimikan at constructive na mga pakikipag-ugnayan na sa huli ang nagpapaunlad ng mas malusog na mga relasyon sa kanilang buhay. Number 4, ang kakayahang magkaroon ng espasyo para sa iba. Hindi tulad ng marami, ang mga super empath ay nagtataglay ng pambihirang kakayahang magkaroon ng emosyonal na espasyo para sa mga nakapaligid sa kanila. Sila ay nakikinig ng malalim, ng walang paghuhusga, na nagpapahintulot sa iba na madama na sila ay nakikita at pinapakinggan. Ginagawang madaling lapitan sila ng kasanayang ito at kadalasang komportable ang mga tao na magtiwala sa kanila. Gayunpaman, ang kanilang pagpayag na suportahan ng iba ay hindi nangangahulugan na pinapayagan nila ang mga tao na samantalahin sila. Nauunawaan pa rin ng mga super empath ang kahalagahan ng give and take at hindi sila mag-overextend kung nararamdaman nilang hindi ibinabalik ng iba ang parehong antas ng respeto o pangangalaga. Number 5, madiskarteng katahimikan at pasensya. Naiintindihan ng mga super empath ang kapangyarihan ng katahimikan at pasensya. Hindi sila mabilis mag-react o magalit at ginagamit nila ang katahimikan bilang isang paraan upang mapanatili ang kontrol sa kanilang enerhiya at mga tugon. Ang tahimik na lakas na ito ay kadalasang nakakalito sa mga sumusubok na manipulahin o i-antagonize sila dahil hindi nila madaling ibinibigay ang kanilang kontrol. Ang kanilang presensya ang nagpapahintulot sa kanila na maghintay para sa tamang sandali upang tumugon. Kaya dahil dito, ang kanilang mga salita ay mabigat. Number 6, paggamit ng selective engagement. Ang isang super empath ay gumagamit ng isang matalinong diskarte pagdating sa kanilang mga relasyon. Pinipiling makipag-ugnayan lamang sa mga individual na tumutugon sa kanilang mga halaga at emosyonal na pangangailangan. Ang selektibong proseso ng pagsusuri na ito ay hindi lamang isang kagustuhan, ngunit isang mahalagang diskarte para sa pagpapanatili ng kanilang kagalingan. Sa pamamagitan ng pagpapaligid sa kanilang mga sarili ng mga taong tunay na gumagalang at nagpapasigla sa kanila, sila ay lumilikha ng isang mapag-alagang kapaligiran na nagpapaliit sa panganib ng mga negatibong impluwensya at nakakalasong mga dinamika.
Ang thoughtful na curation ng kanilang panloob na circle ang nagpapaunlad ng kultura ng paggalang at pagtitiwala sa isa't isa. Nagbibigay daan sa kanila na umunlad habang umiiwas laban sa mga taong maaaring maghangad na pagsamantalahan ang kanilang likas na kabutihan at pagiging sensitibo. Sa huli, ang kanilang sinasadyang pagpili sa mga relasyon ay nagsisilbing isang proteksyon na nagpapahintulot din sa kanila na umunlad sa emosyonal at espiritual. Number 7, gumagawa ng ripple effect ng positivity at self-reflection. Ang kalmado at grounded na katangian ng isang super empath ay kadalasang nakakaimpluwensya sa mga nakapaligid sa kanila. Lumilikha sila ng ripple effect na naghihikayat sa iba na kumilos ng may higit na kabutihan, kamalayan at pagiging tunay. Ang tahimik na impluwensyang ito ay maaaring maging dahilan sa mga tao na muling isaalang-alang ang kanilang pag-uugali na napapagtanto na sila ay nasa presensya ng isang taong pinahahalagahan ang paggalang at katapatan. Kahit na sa mga salungatan, ang mga super empath ay maaaring magbigay ng inspirasyon ng pagmumuni-muni sa sarili na humahantong sa mas malalim at mas makabuluhang mga pakikipag-ugnayan. Number 8, non-competitive na diskarte na nagdidisarma sa iba. Ang mga super empath ay hindi interesado sa mga labanan sa kapangyarihan o kompetisyon. Ang kanilang panloob na kapayapaan ay nagmumula sa kamalayan sa sarili at kumpiyansa, hindi mula sa mga panlabas na pagpapatunay. Ang hindi mapagkumpetensyang kalikasan na ito ang nagpapahirap sa mga agresibong individual na pukawin sila dahil wala silang pagnanais na makisali sa mga labanan ng ego. Sa halip, nakatuon lang sila sa pananatiling tapat sa kanilang sarili na kadalasang nagdi-disarm sa mga naghahanap ng kontrol o pangingibabaw. Number 9, pamumuhay ng may layunin at intensyon. Ang mga super empath ay namumuhay ng may intensyon at layunin. Lubos silang aware sa kanilang mga aksyon, nagsusumikap na gumawa ng positibong epekto sa mundo sa kanilang paligid. Ang kanilang dedikasyon sa personal na pag-unlad at paggawa ng isang pagbabago ang nagbibigay sa kanila ng isang pakiramdam ng katuparan na lumalampas sa mga walang kabuluhang salungatan o mababaw na mga relasyon. Ang mindset na ito na hinihimok ng layunin ay ginagawa silang mas matatag sa harap ng kahirapan dahil palagi silang nakaangkla sa kanilang mas malalim na misyon. At number 10, sila ay tunay kaya sila nirerespeto. Ang mga super empath ay madalas ay itinuturing na mga sobrang tunay na individual at ang pagiging authentic na ito ay isang mahalagang dahilan kung bakit sila nirerespeto. Ang kanilang kakayahang malalim na maunawaan at sumalamin sa mga damdamin ng iba ang nagpapahintulot sa kanila na kumonekta sa isang malalim na antas na lumilikha ng isang kapaligiran ng tiwala at pagiging bukas. Hindi tulad ng mga nagpapanggap lang o sumusunod sa mga inaasahan ng lipunan, tinatanggap ng mga super empath ang kanilang tunay na pagkatao. Kadalasang nagpapakita ng kahinaan na nag-aanyaya sa iba na gawin din ito. Ang diskarteng ito ay hindi lamang nagpapaunlad ng mga makabuluhang relasyon, ngunit naglalagay din sa kanila bilang natural na mga pinuno sa iba't ibang konteksto.
Ang mga tao ay naaakit sa kanilang katapatan at emosyonal na katalinuhan na ginagawa silang maimpluwensyang mga figura na nagbibigay inspirasyon sa paggalang at paghanga sa parehong personal at propesyonal na mga larangan. Ang kanilang commitment sa pagiging tunay ay hinihikayat ang iba na pag-isipan ang kanilang sariling mga halaga na nagsusulong ng isang kultura ng empatiya at pag-unawa na sobrang mahalaga sa mundo ngayon. Shoutout sa mga nag-comment last upload na hindi susunod sa mga advice ng ganitong mga tao ang isang introvert. Shoutout kay Madalia Deliera. Sabi niya, totoo po yan. Di basta-basta magdedesisyon ang ugali ng introvert. Marami muna naglalaro sa isipan kung ano ang mas magandang desisyon na nakakabuti. Kahit hindi naman ibig sabihin na perfect ang introvert, pero mas gusto talaga nila bago magpasya, kailangan timbangin ng maraming beses muna ang pagpapasya. Shoutout din kay Isabel Yap, Marie Delightworker, Malia Momena Bantas, Loy Borlongan, Nerissa Malapit, Nathan Agripa, Kati at kay Francisco Camayo Jr. Kung gusto niyo din ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Sa huli, ang mga super empath ay nagtataglay ng isang makapangyarihang timpla ng karunungan, empatiya at hindi natitinag na pagtitiwala sa sarili na ginagawa silang kakilakilabot na mga individual sa anumang sitwasyon. Ang kanilang tahimik na lakas ay malalim na nakaugat sa isang malalim na pag-unawa sa kanilang sarili at sa mga taong nakapaligid sa kanila, na nagbibigay daan sa kanila upang i-navigate ang napakaraming hamon ng buhay ng may grace at katatagan. Ang natatanging kakayahan na ito ang nagbibigay daan sa kanila na manatiling grounded kahit na sa mga magulong panahon, na nagpapakita ng kanilang panloob na balanse. Ang pakikipag-ugnayan sa isang super empath ay kadalasang maaaring makapukaw sa iba na harapin ang kanilang sariling mga limitasyon at kawalan ng kapanatagan. Dahil ang mahabagin ngunit matatag na mga individual na ito ay may paraan ng pagbibigay liwanag sa mga katotohanan na maaaring mas gusto ng marami na huwag pansinin. Ang mga ito ay nagsisilbing isang matinding paalala na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa pangingibabaw o kontrol, kundi sa kapasidad para sa empatiya, isang commitment sa integridad at paglinang ng panloob na kapayapaan. Sa mundong kadalasang hinihimok ng mga tunggalian at kompetisyon, ang mga super empath ay nagpapakita ng kakaibang lakas ng pag-unawa at pakikiramay na nagbibigay inspirasyon sa mga nakapaligid sa kanila na maghangad ng mas mataas na mga mithiin. Alam mo ba na hindi susunod ang mga introvert sa payo ng ganitong mga tao? Panoorin mo sa video na to.